Kumusta mga kapatid? Mayroon akong ano sa inyo. Yan yung mga may share na yung palalakasin ko ang mga loob nyo mga kapatid. Lakas na talagang yung hindi kayo mahihiya, yung talagang buo ang loob nyo, kumbaga, na kahit ano man na ano nyo, gusto nyo, kaya nyo, yun nga lang. Mahihiya talaga at mahihiya. Pero wala, kumbaga, wala man tayong ginagawang masama eh. Kaya itong share ko sa inyo, para sa inyo ito mga kapatid. Palalakasin ko ang inyong mga kalooban. Ito ay ano, yung ang sabi ng Panginoon, yung humingi, humanap, kumatok. Di ba mga kapatid, simpleng-simple lang mga kapatid. Humingi, humanap, kumatok. Kaya nga ito na. Ako kasi mga kapatid, dati mahiyain po talaga ako. Nahiya ako na, yun nga, mama ko dati utusan ako magtinda ng isda. Ay, nahiya po talaga ako noon. Ayun nga naman, hindi naman po masama yun. Marangal nga po yun. Kaya nga yun, mama, pasensya po talaga nung panahon na yun. At talaga, nahiya po talaga ako. Pero ngayon, hindi na po ako nahiya. Kasi dito nga po, natauhan na po ako. Ito na nga po, ang anak nyo, ano na, nasa bagong ano na po, bagong lino na kumbaga. Bago po ako kasi nakilala ko na po ang Panginoon. Kaya ito po, i-share ko mga kapatid. <clears throat> Palalakasin ko po ang mga nahihina niyong mga kalooban. Kaya ito, kukwento ko po sa inyo yung itong aking buhay. Totoo po ito. Kasi mga kasama ko po, talagang yun na ano, sa akin, na yun nga, hindi ako nahihiya. Kasi nga, yung sasabi ko sa inyo na, ba't ako mahihiya? Ay, hindi naman mali yung ginagawa ko. Nasa tama naman po. Kasi pag ako po talaga may mga party-party, lalo na po yung amo ko, may mga handaan, talagang, yun nga, nag-ano po ako, nagtatabi po ako, nag-uwi po talaga ako. Tapos yun, kung ano ang pwede kong hingin, hinihingi ko po talaga. Kaya nga ito po ang inaano ko sa inyo mga kapatid. Huwag po kayo mahihiya na humingi, humanap, kumatok. Yeah. Huwag po kayong mahihiya. Kasi basta alam nyo wala po kayong ginagawang masama. Huwag po kayong mahihiya. Kaya mga kapatid, kung kayo man nahihina, may payo pa ako sa inyo. Kung may Biblia po kayo, palagi po kayo magbasa para basahin nyo lang po ng basahin. At sinusigurado ko po sa inyo, maunawaan nyo, maunawaan nyo. Dahil pag nagbabasa po kayo ng salita ng Panginoon, nandiyan na po ang Panginoon. Kasama po natin siya. Kaya yun, mga kapatid, Pag tayo po manghihingi, kahit ano pa, basta manghingi po tayo. Huwag po tayong gagawa ng hindi maganda. Yung hindi natin pinapaalam, kumbaga talagang yun nga, sabi ko mga kapatid, lakasan po ng loob. Lakas na hindi ka mahihiya. Lakas na magagamit mo para sabihin yung mga saloobin mo. Sabihin yung mga gusto mong hingiin kasi kumbaga wala tayong kakayahan na bumili. Yun nga lang, depende po sa mga hihinga natin kung bibigyan tayo o hindi. Pero kahit hindi po tayo bigyan, magpasalamat pa rin po tayo. Kung bigyan tayo, ay lalo po tayo magpasalamat. Tapos to, humanap. Ito po talaga yun. Kung wala nga po tayong trabaho, halimbawa, humanap po tayo. Hindi yung gusto nyo nga po magtrabaho pero di po tayo naghahanap. Talagang hindi po sa atin lalapit ang trabaho. Nasa atin din po. Kaya kung tayo'y gustong kumita, yun nga po, maghanap po tayo. Maghanap po lang tayo ng trabaho para, yun nga, may kita tayo, may pangastos tayo sa mga bisyo natin, sa pamilya natin, bisyong, yung ano naman, mga bisyong, ako kasi mahilig po akong kumain. Yung po talaga yung pinakabisyo ko. Umiinom din po pero kunti-kunti na lang po. Hindi na po katulad ng mga panahon na hindi po ako namumulat sa katotohanan. Tagang sagad po uminom. Kaya ngayon ko lang po taga na ano na mga ginagawa ko po noon ay talaga po talagang mali. Kaya sa mga manginginom dyan, panag-inom, ayun nga, magtira po pamanguwi. Basta huwag pong nilalagay sa utak, sa tiyan lang po para maganda po. Tapos yun nga, kumatok. Yun. Pagka tayo ano, may mga kailangan, na hindi na, yun nga po, wala sa atin, no? Kumatok lang po tayo. Kahit sa kanino, kahit di po natin kilala, mas maganda nga po yun eh. <clears throat> Diyan po masusubukan yung ating ano, tatag, yung tibay ng ating ano, pananampalataya. Kumatok po tayo sa mga kapatid natin na kung <clears throat> nangangailangan po tayo, halimbawa, wala tayong pangsaing, lalo po sa hirap ng panahon ngayon. Kung walang-wala po taga, kumatok po kayo at kayo po tayo bibigyan. Yan lang, yun po mga kapatid, ang gusto kong i-ano sa inyo. Huwag po tayo mahihiya na humingi, humanap, kumatok. Wala pong imposible pa mga kapatid. Kaya nga, ang laki po pasalamat at Nakilala ko po na ang Panginoon. Na kahit na ako'y makasalanan noon, na yun nga, marami po akong yun nga, hindi magandang, yun nga, sabi nga, hindi magandang sa masagot po dati sa magulang ko. May mga nakakaaway po ako noon. Tapos nakakagawa po ng mga mali. Isa na po yung magnakaw, magsinungaling. Kaya nga po yun taga, mga kapatid, pag nasa atin na po ang Panginoon, talagang wala ka na po ibang masabi kundi salamat po, Panginoon. Salamat po talaga. At hindi niyo po kami taga pinapabayaan. Yun lang po, mga kapatid. Sana'y naintindihan niyo po ang aking mga ano. Kaya sa mga nanghihina po dyan, huwag po kayong mahihiya. Huwag po na huwag po taga. Kasi wala po tayong ginagawang masama. Yun po ang palagi niyong isipin. Wala po kayong ginagawang masama. Saka ang palagi niyong isipin, kasama po natin ang Panginoon. Yun lang po, mga kapatid. Maraming maraming salamat. God bless po sa lahat. Mag-ingat po palagi.